Pa-check kami guys ng ano. Pa-check kami ng gulong. Kasi madalas siyang, ano, madalas siyang bumababa yung ano niya. Madalas bumababa yung hangin.
Yan lang ba yung ano? Ma, nung nagpa-check ka? Nung huli?
Hmm.
Yung sabi mo dose na lang.
Hindi ko nga matandaan eh, siyempre. Up, hawakan mo. <laughs> Tulong. <laughs>
Tinignan mo kung magkano bayad nila dito.
Hindi sila. Ano man eh.
Baka labor pa lang one hundred.
Kung ano naman yan, yung ano naman yan sila, yung standard yan. High-tech naman sila, oh. Pwede mano-mano. Meron yung ano. Ayan pala guys, oh. Ay, ay. Ayan pala. Ayan, natusok, oh. Ang laki. Ganito pala pag ano lang, pag nagpa-vulcanize ka, eh. Ayan si Kuya, oh. Ayan. Ang galing ni Kuya, oh. Oh, ang bilis.
Grabe, mura sa ano, oh. Pasag. Ah, Tres.
Laki.
Tres na pako.
Saan kaya galing? Ay, oo nga. Saan galing kaya yan? Ang laki. Ang laki.
Tayo, tayo, tayo.
Ayan, oh. Tayong tayo, oh. Ayan, guys, oh. <laughs> Kaya pala ang bilis mawala.
Doon na po yung tapal nito.
Ha?
Dudublehin po yung tapal nito.
Ang bilis ng hangin niya.
Oo, ito po yung tubeless din.
Dodoblehin daw yung talo.
Tubeless. Oh.
Tubeless po.
Mm-mm.
Ah, hindi po tubeless po. Pera pa lang.
Kung hindi tubeless lang, nawala na. Hindi na makatakbo.
Hmm, wala na. Hindi na po makahanap ang vulcanizing.